Good day sa lahat guys. So ngayon mag palit tayo ng sprocket ng Euro Viperman one fifty. So ito number thirty-six papalit natin dahil vibrate siya sa number thirty-eight na sprocket. So ayun lang guys. So ngayong araw sprocket muna tayo. Tara, papalitan na natin guys. Uh, pang H D three Kawasaki pala to guys. Saka ito yung mga tools guys. Adjustable para dun sa gilid na tornilyo. Ito socket thirteen millimeter para sa uh, tornilyo ng sprocket. Ito screw para dun sa lock. Ito wala na to. Tsaka martilyo. Yan lang guys. Tara, tanggalin na natin. Pasensya na guys na ano. Ayan, tatanggalin natin yan guys. Yung lock muna. Huwag muna natin tanggalin yung gulong. Lock muna yan. Silsilin natin ng screw. Silsilin natin yan isa-isa. Malambot lang naman guys. So, need talaga ng martilyo para mas maganda. So ayan guys, pupukin na natin ng martilyo guys. Lahat ng lock. Kasi yung lock para sa safety natin yan, para hindi matanggal yung tornilyo. So ayan guys, uh, patient lang. Dahan-dahan lang. Matatapos din yan. Huwag madaliin yung trabaho. Dapat chill lang. So ayan guys, natanggal na natin lahat. Tornilyo na naman. Ito, gamit tayo ng thirteen millimeter na socket. Ayan lang. Huwag lang tanggalin. Diyan muna. Eh, luluwagan muna natin dyan. Kasi mahirap na kapag tanggalin na natin tong socket bago natin luwagan. So ganyan lang. Hanap ka lang ng posisyon na maganda na hindi ikot yung gulong. Mga diskarte tips, mga simpleng paraan para mas mapadali natin yung pagtanggal ng mga tornilyo. So ganyan lang guys. Sobrang dali lang yan guys kapag uh, ganito yung pagtanggal mo. Pero kapag tinanggal mo yung gulong tsaka tatanggalin mo yung tornilyo, mahirap na yun guys. So yun lang guys, luwagan lang natin. Tsaka ito, sure lang natin na uh, naluwagan na natin siya para mamaya madali na lang tanggal.
So ayan guys, tatanggalin na natin tong tornilyo ng ah, axle niya. Gamit tayo yung adjustable. Dahan-dahan lang ito guys. So ayan guys, natanggal na natin. So ito lang guys. Ayan yung spacer. Importante yan guys. Kasi kapag wala yan, uh, mahigpit yung ano, yung ating gulong. Parang nakadikit di ikot. So ayan guys, tanggalin na natin yung tornilyo ng sprocket, tsaka palit natin tong bagong sprocket. So ito guys, natanggal na natin. Ito. Itong isa thirty-eight M, thirty-eight T. Ito thirty-eight T. Tsaka itong isa naman, yung ipapalit natin ay thirty-six T. So yun lang guys. Tara, eh salpak na natin to. So yan guys, nalagay na natin. Balik na natin yung lock tsaka yung mga tornilyo niya. Yan lang. Balik lang natin.
Tapos na guys. So ito, ah, higpitan lang natin ito mamaya kapag nabalik na natin.
A few minutes later.
So ayan guys, naibalik na natin yung flange hub niya na may pinalitan natin ng sprocket. So ito naman, higpitan naman natin tong mga tornilyo niya guys. Sure natin na higpitan natin to. Ganito lang kadali yung paghigpit guys. Katamtamang higpit lang para maiwasan natin yung ah, lost thread, lost thread. So lang, simple lang guys para di ka na hahawak pa sa gulong na pipirsahin mo para sakto talaga yung pagkahigpit mo ng tornilyo niya. Simple lang guys para iwas, iwas talaga ng lost thread o pagbilog ng mga head ng tornilyo. So yun lang guys, sakto na yung higpit natin. So ngayon eh, ibalik na naman natin yung lock niya. Ito, screw tsaka martilyo lang, pukin lang bahagya, dahan-dahan lang, baka pati yung daliri mo mapukpok mo pa. So yun lang guys, nahigpitan na natin lahat. Tsaka uh, pantay na rin yung gulong neto. Ipantay na natin lahat kasi maliit yung sprocket na pinalit natin. Ayan guys, pantay na siya guys. So yun lang guys. So yun lang guys. Sana may natutunan na naman kayong bagong aral tungkol sa mga motor. So kahit saan man kayo ngayon guys, ride safe. Please subscribe para sa iba pang mga videos.